Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. Aksyon Breaking!
Magandang tanghali, ako si Jove Francisco. Narito na ang mga balita sa oras na ito. Binulabog ng kilos protesta ang Mendiola kanina. Pagkondena raw ito sa nangyaring dayaan nung kakatapos lamang na eleksyon. Para sa detalye, may live report si Edison Reyes mula sa Mendiola. Edison, kamusta na dyan?
Magandang umaga, Jovi. Wala pa ring pagbabago. Yan nga ang assessment ng mga militanteng grupo na nagdaos ng kanilang rally dito sa Mendiola kaninang umaga. Mag-aalas 10 kaninang umaga nang tumulak ang nasa 50 grupo o nasa 50 miyembro ng iba't ibang militanteng grupo dito sa Mendiola. Bitbit nga nilang isang malaking tarpaulin na may nakasulat na talo ang sambayanan kaugnay nga raw ng naganap na dayaan noong nakaraang eleksyon. Kabilang daw sa mga dayaan ay ang laganap na vote buying, gayon din ang militarization at pagkontrol ng ilan sa mga PCOS machines. Kinukundena din ng grupo ang umano'y pagkapanalo ng mga kaalyado ni Pangulong Aquino sa Kongreso at Senado. Bagamat automated na nga raw ang nagdaang eleksyon, konklusyon ng grupo na wala pa rin pagbabago ang sistema ng eleksyon sa bansa. Narito nga ang pahayag ng pinuno ng grupo.
Kung consider natin ito na hindi malinis na halalan na nakaraang 2013 at ganun din na hindi honest election na naganap.
Jovi, kakatapos nga lamang ng kanilang programa dito kung saan bagsak na grado ang ibinigay ng militanteng grupo sa kakatapos lamang na eleksyon. Hindi naman ito nagdulot ng kahit anong pagbigat sa daloy ng trapiko at isang rally pa raw ang kanilang idaraos kaugnay ng napipintong proclamation pa ng ibang mga nanalo sa party list. Jovi.
Maraming salamat, Edison Reyes. Samantala, zero crime rate naman daw ang target ng NCR Police sa unang araw ng pasukan sa Hunyo at 3. Kaya naman po inatasan na ni NCRPO Chief Director Leonardo Espina ang lahat ng 5 police district sa ilalim ng kanyang pamumuno na plantsahin na ang kanilang security plans. Partikular niya pinapatutukan sa kanyang mga tauhan ang mga snatcher na posibleng manamantala sa pagdagsa ng mga estudyante at magulang sa unang araw ng klase. Kasabay nito, nagpaalala na rin si Espina sa mga estudyante na huwag nang bitbitin o i-display ang kanilang pera at mamahaling alahas o gadget sa publiko para maiwasan na ring makaakit ng mga kriminal. Apat na Pinoy naman ang pasok sa listahan ng 48 Heroes of Philanthropy in Asia ng Forbes Magazine. Pasok sa top 12 si John Gokongwei Jr. na malaki raw ang naitulong sa sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Kasama rin sa tinagurian pong richest Pinoy na si Henry Sy. sa listahan na patuloy din daw ang pagtulong sa education sector, pati sa isang hindi pa pinapangalan ng foundation. In din sa listahan ng perfume manufacturer na si Joel Cruz na tumutulong sa mga naabandonang bata, matatanda at may kapansanan. At ang arkitektong si June Palafox na libre raw na ibinibigay ang kanyang serbisyo sa mga low-income housing projects gaya ng Smoky Mountain Project.
Narito naman ang mga headlines ngayong Biyernes. Pinabigat na parusa laban sa pagmamaneho ng lasing at nakadroga ganap na pong batas. Parallel investigation ng Pilipinas at Taiwan kaugnay sa pagkakapatay ng Philippine Coast Guard sa isang Taiwanese fisherman natapos na. DOH naka-heightened alert na laban sa sakit na coronavirus. At supply ng tubig sa Manila Police District na ibalik na matapos silang magpaunang bayad ng higit 2 milyong piso sa Maynila. Makinig lamang po sa Radyo 592.3 News FM at mag-log on sa news5.com.ph para sa walang patid na balitaan ng News 5 Everywhere. Ako si Jove Francisco. Susunod na po ang relasyon.
Higit sa balita, aksyon!